Walang-wala pero lumalaban. Alam mo yung pakiramdam na gusto mong ayusin lahat, pero kahit panggastos sa araw-araw, kulang na kulang. Habang nagre-review ka para sa training, iniisip mo rin kung may makakain ba kayo mamaya. Tapos habang nangangarap ka ng mataas, may bumubulong sa utak mo. Baka hindi na to para sa'yo. Pero eto ako ngayon. Walang pera, walang lisensya, may utang pa. Pero may isang bagay akong hawak na hindi mabibili ng kahit sino. Utak. Diskarte. Paninindigan. Oo, nagkamali rin ako sa ilang desisyon, pero never akong nagsisi sa pangarap ko. Hindi ako sumuko kahapon. Hindi rin ako susuko ngayon. At kahit wala ako ngayon, sinasabi ko sa sarili ko, sa susunod, ako naman. Hindi mo kailangan maging mayaman para lumaban. Hindi mo kailangan ng koneksyon para magtagumpay. Ang kailangan mo lang, utak ng Pinoy na hindi takot magsimula kahit sa wala. Kaya kung ikaw 'to, pagod na, pero hindi pa tapos, wala pa pero may dahilan. Tandaan mo, ang utak ng Pinoy, hindi basta-basta sumusuko.